Good morning sa atin lahat mga idol at welcome back na rin sa ating bagong video mga idol. Ayan, tapos na nating gawin yung ating bagong project mga idol dito sa Selective Agency mga idol, Cainta Rizal. Uh, ito yung materyales na to mga idol, ito yung binahe natin nung nakaraang araw mga idol. At inakyat na rin namin yan mga idol. Kaya itong project natin na to mga idol ay natapos namin to i-install ng dalawang araw mga idol. Ah, yung taas ng ano natin mga idol, projects, ano yan, pang pitong palapag yan mga idol. Dito lang yan sa ano, gilid ng highway dito sa Karangalan mga idol. Ano to mga idol, ah, agency to mga idol. Ang may-ari nito ay isa sa kliyente ng boss natin mga idol dito lang sa ano, sa Angono Rizal mga idol. Ayan, nagpipintura na nga lang dyan yung mga kasamahan natin mga idol. Pinipinturahan nila yung tex screw at yung mga sealant natin dyan mga idol. At nilinis na rin natin yan mga idol, winalisan natin yan. Pati yung ating gutter mga idol ay nalinis na rin natin yan mga idol para ano, maganda tingnan yung ating gawa mga idol. Kailangan malinis talaga. Yan, maganda yung view natin mga idol dahil nasa itaas nga tayo. Ayan o, kitang-kita yung building na ano dyan mga idol. Oh. Ayan, kitang-kita yung building, pati si Boss Jollibee mga idol, oh. Nakangiti pa. Ayan, patapos na kami dyan mga idol. Ah, konting linis na lang yan at yung iba nating kasamahan mga idol ay nag-aayos na ng ating gamit sa baba mga idol. At syempre, kailangan din natin magwalis sa baba mga idol para pag nakita ng may-ari na tapos na yung trabaho natin at malinis pa yung ating area mga idol. Ayan, yung boss natin dyan mga idol, si Marlo Magan mga idol, nasa baba, inaantay na lang tayo mga idol. At yung dalawa naming kasamahan naman mga idol ay dumiretso na muna sila pag-uwi sa kanila mga idol sa Bulacan. Taga Bulacan kasi yung dalawa nating kasamahan mga idol. Ayan, hanggang dito na lang muna yung ating video mga idol. Maraming salamat sa panonood mga idol. God bless sa ating lahat mga idol.